Sa mundo ng pag-ibig at mga lihim, may mga kwentong hindi basta-basta na ikukwento. Pero dito, ibabahagi namin sa inyo, Welcome to Filipino Romance Chronicles, ang tahanan ng mga kwentong puno ng pagmamahal, tukso at pagtataksil. Handa na ba kayong sumilip sa isang kwento ng matinding damdamin at hindi mapigilang pagnanasa? Simulan na natin ang kwento.
Hello sa mga tagapakinig. Ako si Becca Vergara, marriage counselor, ang tagapag-ayos ng mga pusong magulo. Ganyan ako kilala. Maayos magsalita, kalmado, laging may sagot. Pero sa likod ng bawat mahinahong tono, may pirasong durog pa rin sa akin. Sa bawat advice, may halong pait na hindi ko pinapakita. Kasi dati, ako rin yung iniwan. Nangyari yon nang walang pasabi. Isang araw, kumupas ang mga pangako at may mas batang ngiti ang pumalit sa akin. Mula noon, natutunan kong mag-ingat. At oo, minsan, natutunan ko ring magduda. Araw yon ang bagong session. Dumating sa clinic ang mag-asawang Miguel at Lara Ramos, galing pa raw sa probinsya. Maaga sila, mabango ang kape, tahimik ang hallway, at rinig ang mahinang tunog ng orasan sa dingding. Tahimik si Lara, laging nakayuko, para bang iniingatan ang boses niya. Si Miguel naman, diretso ang tingin, kumikilos na parang may disiplina. Hindi mayabang, hindi rin malamig, pero halata ang confidence. Pinaupo ko sila sa magkahiwalay na upuan. Salamat sa tiwala. Handa ba kayong magkwento? Tanong ko, habang sinisilip ko ang file sa mesa. Nauna si Lara, "Doc Becca, pwede pa bang mas-save ang ganitong relasyon?" Ngumiti ako. Lahat ng relasyon pwedeng ayusin kung pareho kayong handang subukan. Sa gilid ng mata ko, napansin ko kung paano hinawakan ni Miguel ang kamay ni Lara. Hindi mahigpit, pero totoo. Parang sinasabi, andito lang ako. At sa loob-loob ko, may kumurot. Ganito rin kami dati. Bago niya ako ipinagpalit sa mas bata. Pinakinggan ko ang kwento nila. Simple sa simula. Mahabang oras sa trabaho. Hindi pagkakasundo sa gastusin. Lumalamig na usapan sa gabi. Pero sa pagitan ng mga pangungusap, may ibang ritmo. Mga sandaling nagkakatinginan sila, sabay iiwas. Mga ngiting pilit na parang takot madurog kapag pinakawalan. "Lara," sabi ko, "ano ang pinaka-namimiss mo sa asawa mo?" Umangat ang tingin niya. "Yung dati, Doc. Yung may lambing sa umaga. Yung nag-aaya maglakad kahit walang pupuntahan. Ngayon, parang trabaho na lang lahat." Tumingin ako kay Miguel. "At ikaw? Gusto kong ayusin?" Sagot niya. Handa akong makinig, pero sana May direksyon. Hindi na ako bata. Ayokong puro sorry. Huminto ako sandali. Hindi na ako bata. Ang linya na yon tumama sa akin. Minsan pala, ang stress ay hindi palaging sigaw. Minsan, ayaw lang ng kalabog. Gusto lang ng tahimik na malinaw. Habang nagtatagal, nahuhuli ko ang sarili kong sumusukat sa tibay ni Miguel. Hindi ko sinasadya, pero parang may panukat sa isip ko. Titig, tugon, kung gaano siya kabilis mairita, kung paano niya tatanggapin ang salitang hangganan. May exercise tayo, sabi ko, habang inaayos ang notebook. Gagawa tayo ng listahan ng tatlong pangangailangan niyo sa isa't isa. Walang paliwanag, lista lang. Nagsulat sila. Tahimik ang kwarto. Pagkatapos, binasa ko. Kay Lara, oras, lambing, respeto. Kay Miguel, tiwala, malinaw na usapan, sama-sama sa desisyon, nagkatinginan silang dalawa. Hindi mabigat ang mga salitang iyon, diretso lang. Pero sa dibdib ko, may umuukit. Ganito rin kami noon. Nagsulat sa papel pero hindi na magtagpo sa puso. Eto ang proposal, sabi ko. Dalawang linggo na malinaw ang roles. Miguel, ikaw ang magpapasimuno ng usapan tuwing gabi. Hindi tungkol sa problema, kundi tungkol sa pangarap. Lara, ikaw ang magtatakda ng oras na pahinga nyo. Walang phone, walang trabaho, kahit tatlumpung minuto lang. Tumango sila. Nagpasalamat. At nang tumayo sila para umalis, muli kong nakita ang kamay ni Miguel na dumampi sa braso ni Lara. Magaan, may alalay. Hindi sobra, hindi kulang. Parang sinasabi, kaya natin to. At doon, may maliit na tinig sa loob ko na kumislot. Talaga bang kaya? Pagkasara ng pinto, tumigil ako at tumingin sa bintana. Kita ko ang mga taong naglalakad sa labas. May nagmamadali, may nakangiti, may nag-aayos ng kwintas habang naglalakad. Normal ang mundo. Pero sa mesa ko, may file na kakaiba ang bigat. Miguel Ramos. Hindi ko alam kung bakit, pero may tanong na hindi humihinto. Gaano ka katatag? Hindi ko ito binabanggit kahit kanino, pero lagi kong pinapansin ang espasyo sa pagitan namin ng kliyente. Sa iba, simpleng hangin lang iyon. Para sa akin, sukatan yon kung may natitira pang tiwala o kung nagsisimula ng pumasok ang tukso. Hindi ako santo at hindi ako perpekto. Minsan, gusto ko lang patunayan sa sarili ko na tama ako, na kapag sinubok mo ang isang lalaki, madalas, dudulas. Hinawakan ko ang mesa at ipinikit ang mata. Professional ka, Becca, sambit ko sa sarili. Trabaho ang unahin, pero habang inuulit ko yon, ramdam kong may ibang puwersa na kumikilos sa ilalim ng balat. Hindi halata, hindi rin madaling pigilan. Naalala ko ang huling gabing buo pa ang dati kong buhay.
Okay naman tayo, di ba? Tanong ko noon. Oh, sagot niya, kinabukasan wala na siya. Ganyan kabilis matuyo ang pangako. Kaya ngayon, tuwing may pamilyang humaharap sa akin, lagi kong tanong sa isip, totoo ba yan? O sulat lang sa papel? At kapag may mister na tuwid ang tindig at malinaw ang boses, tulad ni Miguel, may kakaibang hamon na gumugulo sa isip ko, huwag. Hindi ngayon. Bumalik ako sa mesa, inayos ang schedule, at minarkahan ang susunod na session. Professional, mahinahon, eksakto sa oras. Ganyan ako, ganyan dapat. Pero bago matapos ang araw, isang maikling linya ang naisulat ko sa gilid ng logbook. Test the boundaries. Hindi ko alam kung bakit ko isinulat. Baka reflex. Baka ingay lang ng dati kong sugat. O baka simula na naman ito ng isang larong matagal ko nang alam, pero pilit kong kinakalimutan. At oo, alam kong delikado. Alam kong mali. Pero sa mundong ginagalawan ko, minsan, mas malakas ang hila ng tanong kaysa sa takot. Kaya ngayong gabi, habang mag-isa ako sa opisina at unti-unting nagdidilim ang hallway, bumabalik sa isip ko ang tanong na kanina pa umiikot sa utak ko. Kung hindi na kayang ayusin ang ganitong relasyon, hanggang saan ang kaya kong intindihin? Hanggang kailan ko kayang isuot ang maskara ko? Sa susunod na pagpasok nila, siguro mas magiging malinaw ang sagot. At kung hindi, ako na ang gagawa ng paraan para malaman. Kasi sa trabahong ganito, ang unang hinahanap ko ay katotohanan. Pero kapag hindi ko yon makuha, minsan, sinusubukan kong tuklasin kung saan ako dadalhin ng tukso. Pagkaraan ng ilang araw, nag-text ako kay Miguel. May individual exercise tayo mamaya. Confidential lang. Hindi ako sigurado kung tama ang ginagawa ko, pero matagal ko nang alam na may kakaibang enerhiya tuwing naroon siya. Sa bawat session nila ni Lara, ramdam kong tahimik na hinahamon ako ni Miguel sa pamamagitan ng mga tingin niya. At ngayong siya lang ang pupunta, hindi ko alam kung mas dapat ba akong matuwa o kabahan. Dumating siya ng eksakto sa oras. Walang Lara. Ang tanghaling tapat, mainit, pero mas mainit ang tensyon sa loob ng silid. Tahimik ang aircon, pero parang wala itong saysay. Ramdam ko ang init na galing hindi sa panahon, kundi sa pagitan naming dalawa. Upo ka muna, sabi ko. It's part of emotional awareness training. Ngumiti lang siya. Akala ko kasi couples therapy to. Sometimes, sabi ko, you need to understand yourself before you can love someone else. Walang gumagalaw. Ang mga mata namin tila naglalaro ng sariling laban. Lumapit ako ng bahagya, isang pulgadang pagitan lang. Hindi ko alam kung dahil sa kuryente ng sandali o sa sariling pangungulila. Pero hindi ko na kayang magpanggap na hindi ko nararamdaman ang tensyon.
Temptation, Miguel, sambit ko. Hindi laging kasalanan. Minsan test lang kung hanggang saan ka. Tumingin siya sa akin diretso. Doc, at ikaw ang magte-test sa akin. Ngumiti ako ng bahagya. Depende kung handa kang sumagot. Isang segundong walang gumalaw. Ramdam ko ang tibok ng puso ko. Mabagal, pero mabigat. Masyadong malapit, masyadong delikado. Alam mo, Doc, mahina niyang sabi, parang kabisado mo na ang ganitong laro. Siguro, sagot ko, kasi sanay na kong makakita ng mga lalaking madaling mahulog. Ngunit ang sagot niya'y malamig. O baka ikaw ang sanay manira, hindi magmahal. Parang may sumampal sa akin. Ngumiti pa rin ako, pero ang tinig ko ay bahagyang nabasag. Huwag kang masyadong seryoso, Miguel. Therapy lang to. Pero sa loob-loob ko, alam kong hindi na ako ang may hawak ng laro. Habang nag-uusap kami, pinilit kong kontrolin ang sarili ko. Nilalaro ko ang ballpen sa daliri ko, sinusubukang itago ang pagkabalisa. Ngunit ramdam ko, iba si Miguel. Hindi siya tulad ng mga lalaking dati kong sinubukan. May mga kliyente na umaabot sa puntong sumusuko. Sila yung mabilis na napapahulog sa ngiti, sa atensyon. Pero si Miguel, kalmado, parang alam niya kung saan tatama. May asawa ka, Doc? Tanong niya bigla. Napatigil ako. Wala na, sagot ko. Matagal nang tapos. Tumango siya, tila nag-aalala. Kaya pala alam mo masyado itong mga ganitong bagay. Siguro, sabi ko. Minsan kasi, para makapagturo ka sa iba, kailangan mo ring masaktan. Tahimik ulit. Pero sa katahimikan na yon, may gumagalaw. Hindi ko maipaliwanag kung bakit biglang bumilis ang tibok ng puso ko nang marinig kong huminga siya ng malalim. Temptation. Ulit ko. Halos pabulong. Hindi palaging masama. Minsan, kailangan mo tong maramdaman para malaman mong buhay ka pa. Tumingin siya sa akin ng seryoso. At yan ba ang ituturo mo sa asawa ko? Depende, sagot ko. Kung kaya niyang tanggapin na hindi lahat ng tukso, dapat iwasan. Napangiti siya, hindi sa pang-aasar, kundi sa paraang parang siya naman ang nagsisimulang magbasa sa akin. Delikado ka, Doc, sabi niya. Parang gusto mong marinig ang sarili mong tinutukso. Sa halip na sumagot, tumayo ako. Lumapit sa bintana, kunwari nag-aayos ng kurtina. Pero sa totoo lang, gusto ko lang lumayo sa tingin niya. Gusto kong huminga, pero parang mas sumikip ang silid. Sa salamin, nakikita ko siya, nakatayo, nakatingin, tahimik. Hindi ko alam kung nagagalit ako o natatakot. Kasi sa unang beses, may lalaking hindi ko kayang basahin. Pagbalik ko sa mesa, pilit kong binago ang tono. Miguel, next time, isama mo ulit si Lara. Mas magiging epektibo kung sabay kayong haharap sa exercises. Ngumiti siya ng bahagya.
Sigurado ka bang gusto mong bumalik pa ako, Doc? Napakapit ako sa ballpen. Siyempre, kliyente kita. Ngumiti siya pero iba ang tingin. Kliyente ba talaga? O gusto mo lang akong subukan? Hindi ako nakasagot. Sa halip, ngumiti ako ng pilit. Therapy lang to, Miguel. Sigurado ka? Tanong niya muli. Mababa ang boses. Kasi minsan, yung mga laro nagiging totoo. Tumigil ako. Walang salitang lumabas. Pero sa loob ko, alam kong may pader na unti-unting nababasag. At sa sandaling iyon, hindi ko na alam kung ako pa ba ang nagtetest o ako na ang tinutukso. Pag-alis niya, nanatili akong nakaupo. Pinakinggan ko ang tunog ng pinto, ang mahinang click ng sumara ito. Doon lang ako muling nakahinga, pero hindi na iyon normal na hinga. May halong kaba, may halong pagkasabik. Binuksan ko ang notebook ko. Isinulat ko sa gilid ng pahina, Miguel, controlled, dangerous. Tinitigan ko ang pangalan, at sa bawat letra, parang may apoy na dahan-dahang gumagapang sa loob ko. Hindi ko alam kung curiosity lang ba ito o ang simula na naman ng isang larong hindi ko nakakayaning tapusin. Sa gabi ring iyon, bago ko isara ang clinic, tumingin ako sa salamin. Professional ka, Becca, sabi ko sa sarili. Pero kahit anong ulit ko, hindi na ito tunog sigurado. At doon ko naramdaman, ang larong sinimulan ko, hindi ko na alam kung kaya ko pang kontrolin. Pagbalik niya sa susunod na session, ramdam ko agad na iba na ang hangin. Si Miguel na dati ay kalmado at mahinahon, ngayon ay may bigat sa mga mata. Bitbit niya ang isang envelope. Nang mabagal niyang isinara ang pinto, parang nagbago ang temperatura ng buong silid. Tahimik pero nakakabingi. Alam mo, Doc, sabi niya, ang husay mong gumamit ng salita, pati yung kapatid ko, na-convince mong sirain ang marriage niya. Nanigas ako, hindi agad nakasagot. Kapatid mo? Mara, sagot niya, diretso, naalala mo pa ba? Iyong client na iniwan ng asawa matapos ang experiment mo. Parang may sumabog sa dibdib ko. Ilang taon ko nang tinatago ang pangalang yon, isa sa mga kasong pilit kong nilimot, tinuring na pagkakamaling kailangan kong kalimutan. Hinugot niya mula sa envelope ang isang maliit na recorder. Pinindot ang play. Narinig ko ang boses ko, malinaw, walang sablay, pero ngayon ay parang tinik sa tenga. Let's see how loyal your husband really is. Nanlamig ako. Para akong nabuhusan ng malamig na tubig. Miguel, sabi ko, sinusubukang pinapakalma ang boses ko, hindi mo naiintindihan. Lahat yon para lang magturo. Para ipakita kung paano masisira ang tiwala kapag kulang sa komunikasyon.
Hindi, sagot niya, diretso, walang alinlangan. Ginamit mo ang tukso para patunayan lang na tama ka, na lahat ng lalaki ay madumi. Pero alam mo bang hindi ako dumating dito para magpayo? Dumating ako para ipakita sa 'yong kaya ring tumanggi ang isang lalaki. Tumigil ang oras. Ang bawat segundo parang nagiging mas maingay. Wala akong maitago. Pinilit kong ngumiti, pero ramdam kong nanginginig ang labi ko. So, nilaro mo rin ako? Hindi, sagot niya. Mas mahinahon na ngayon, pero mas mabigat. Ginawa ko lang sa'yo ang ginagawa mo sa iba. Sa pagitan namin, may tensyon na hindi ko alam kung galing sa galit, sa takot, o sa kakaibang paghanga. Bakit mo ginagawa to, Doc? Tanong niya bigla. Anong satisfaction ang nakukuha mo sa pagsira ng relasyon? Tumingin ako sa kanya, diretso. Kasi gusto kong patunayan na hindi lahat ng masama ay nanggagaling sa kabit o sa lalaki. Minsan, sa sistema, sa bulag na tiwala. Sa mga babaeng katulad ni Mara na piniling magpanggap na masaya kahit durog na. Hindi mo karapatang husgahan siya, putol niya. Wala kang alam sa pinagdadaanan namin noon. Wala nga, sagot ko. Pero alam ko kung paano masaktan. At minsan, yon ang tanging paraan para maintindihan kung gaano kababaw o kalalim ang pagmamahal. Lalong tumalim ang tingin niya. Hindi mo man lang inisip kung ilang buhay ang nasira sa mga test mo. Hindi ko rin alam kung ilang beses akong nasira, sagot ko. Baka siguro ginagawa ko to kasi gusto kong maramdaman na may control pa ako. Lumapit siya ng mabagal. Hindi galit, pero matindi. Control? Sabi niya. Tawag mo pala sa panlilinlang yan. Bawat hakbang niya, parang unti-unting lumiliit ang pagitan namin hanggang sa maramdaman ko na ang hininga niya. Hindi ako umatras. Miguel, sabi ko, halos hindi na boses kundi buntong hininga, kung gusto mo akong parusahan, gawin mo na. Tumingin siya ng diretso. Hindi ko kailangang parusahan ka, Doc. Ginawa mo na yan sa sarili mo. Tahimik kaming dalawa. Walang gumagalaw. Ang tanging maririnig ay ang mahinang ugong ng aircon at ang kabog ng puso ko. Hindi ko alam kung dahil sa hiya, sa takot, o sa kakaibang paghanga sa lalaking hindi bumigay, bigla niyang inilapag sa mesa ang recorder at ang envelope. Iyan ang katibayan ng lahat ng ginawa mo, sabi niya. Pwede kong ipadala yan sa regulatory board kung gusto ko, pero hindi ko gagawin. Gusto ko lang maramdaman mong natutunan mo ring sumuko. Bakit hindi mo na lang tapusin? Tanong ko, mahina ang boses.
May dahilan ka, di ba? Meron, sagot niya. Kasi ayokong maging katulad mo. At doon ako tuluyang natahimik. Ang bawat salitang binitawan niya parang kutsilyong mabagal na pumapasok sa balat. Walang sigaw, walang pait, pero totoo. Nakakayanig. Paglabas niya ng silid, hindi ko narinig ang pagsara ng pinto. Ang naiwan lang ay ako at ang sarili kong boses na umaalingawngaw sa recorder. Let's see how loyal your husband really is. Paulit-ulit, parang sumpa. Naupo ako. Wala nang confidence, wala nang propesyonal na tindig. Umiyak ako, hindi dahil nadiskubre ako, kundi dahil ngayon ko lang naramdaman kung gaano kalalim ang sugat na ako mismo ang gumawa. Sa gitna ng katahimikan, tiningnan ko ang kamay kong nanginginig. Gusto kong buksan ang recorder, burahin ang lahat, pero hindi ko magawa. Kasi sa loob-loob ko, alam kong kailangan kong marinig yon, araw-araw, hanggang sa matanggap kong mali ako. Sa labas ng bintana, kumukulimlim ang langit. Hapon na, pero parang gabi na sa loob ng silid. At sa pagdilim, doon ko lang tuluyang naramdaman ang bigat ng sarili kong laro. Ginamit ko ang tukso para makalimutan ang sakit, bulong ko. Pero sa dulo, ang tukso rin ang sumara sa akin. At sa unang beses, naramdaman kong hindi ko na kailangang magpanggap. Hindi ko alam kung anong susunod, pero isa lang ang sigurado, tapos na ang laro. Matapos ang gabing yon, hindi na ako bumalik sa clinic. Tinanggal ko lahat ng kopya ng notes ko, sinira ang mga lumang file, at isinara ang pinto ng opisina na ilang taon kong ginawang tahanan. Tahimik ang bahay, pero maingay ang konsensya. Parang bawat tunog ng orasan ay tinig na bumubulong ng mga kasalanang pilit kong kinakalimutan. Sa unang mga gabi, pinilit kong kalimutan ang lahat. Pero habang nakahiga ako sa kama, bumabalik ang tanong ni Miguel, "Bakit mo ginagawa to, Doc?" At tuwing naririnig ko yon sa isip ko, parang may pumipisil sa dibdib ko. Hindi poot, hindi rin hiya, kundi isang uri ng pagkauhaw na matagal ko nang tinatago. Pagkauhaw sa katotohanan at sa damdaming matagal ko nang pinatay. Isang hapon, habang binubura ko ang mga file sa laptop, tumunog ang phone ko. Isang mensahe mula kay Miguel. "Hindi ko kailangang sirain ka. Gusto ko lang matigil ang mga laro mo." Napangiti ako, mapait pero totoo. Sa unang beses, may lalaking hindi ako tinutukso. Ako ang tinuruan. At sa gitna ng pagkapahiya, may kakaibang init na dumaloy sa akin. Hindi ito pagnanasa.
Isa itong uri ng paghanga na may kasamang sakit. Kasi ngayon ko lang naramdaman kung gaano kasarap mahalin ng walang laro. Muli kong binuksan ang journal. Sinulat ko, sa bawat tao na nilaro ko, may parte akong nawala. Pero sa lalaking ito, sa wakas, natuto akong matakot sa sarili kong kagandahan. Lumipas ang mga araw at unti-unti kong naramdaman ang bigat ng katahimikan. Wala na ang mga tawag, ang mga kliyenteng humihingi ng tulong, o ang mga lalaking sumusuko sa bawat ngiti ko. Tahimik ang mundo ko, pero sa wakas, may kapayapaan sa loob. Isang gabi, nagbukas ako ng alak. Hindi para magpakalunod, kundi para alalahanin. Binuksan ko ang recorder na naiwan ni Miguel. Sa bawat linya ng boses ko, "Let's see how loyal your husband really is." Parang tinatanggalan ako ng balat, dahan-dahan. Masakit pero kailangan. Tinapat ko ang sarili ko sa salamin. Ang babaeng nakatingin pabalik, hindi na si Doc Becca na puno ng kumpiyansa. Isa na siyang babae na nagmukhang pagod pero totoo. Kailan ka pa huling minahal ng walang pangamba? Tanong ko sa sarili. Walang sagot, pero may luha. At sa gitna ng katahimikan, doon ko naramdaman ang kakaibang init, yung matagal ko nang kinalimutan. Hindi dahil may kasamang lalaki, kundi dahil sa wakas, minahal ko ulit ang sarili ko. Ngayon, naririnig niyo ulit ang boses ko. Hindi na tulad ng dati, malamig at mahinahon. Sa pagkakataong to, totoo na. Kayo, kung dumating ang panahong makaganti kayo sa mundo, gagawin niyo rin ba? O pipiliin niyo na lang itigil ang larong unti-unting sumisira sa inyo? Tahimik akong napapikit. Sa bawat paghinga, ramdam kong unti-unti kong binibitawan ang bigat. Hindi ko alam kung anong naghihintay bukas, pero sigurado ako sa isang bagay, tapos na ang laro. Makalipas ang ilang linggo, tinawagan ko ang dating kasamahan ko sa clinic. Hindi para bumalik, kundi para magpaalam ng maayos. "Becca, sigurado ka?" Tanong niya. "Sayang ang karera mo." Ngumiti ako, ramdam ang bigat at gaan ng bawat salitang sasabihin. Hindi sayang ang karerang natapos dahil pinili kong magbago. Sayang ang buhay na hindi natuto. Pagkababa ng tawag, binuksan ko ang bintana. Ang hangin malamig pero malambing. Sa labas, tanaw ko ang langit, hindi na kumukulimlim. Maliwanag, payapa, ngumiti ako. Hindi na bilang counselor, hindi bilang mapang-akit, kundi bilang isang babae na sa wakas, natutong magmahal muli, hindi sa iba, kundi sa sarili.
Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa susunod na kwento.
Hey guys! Thanks for watching hanggang dulo. Sana na-enjoy niyo ang kwento natin today. Kung bitin ka at gusto mo pang makarinig ng mas marami pang kwentong puno ng drama, pag-ibig at lihim, make sure to like, comment at subscribe para updated ka sa mga susunod naming istorya. May gusto ka bang plot twist o kwento na gusto mong marinig? Comment down below. Baka ikaw na ang next inspiration namin. Salamat sa suporta, mga ka-F R C. See you in the next story. Stay tuned and take care always.